Maupay na kulop mga kawaray. So yan na nakakulop ti kadto kami uma. Mandara namo nan manok kay didto kuan bu bubuyan ni nanay didto ngan an iba pansura giha magsuso mag-iyaw kami manok ngadto. Ngan kaupod ko nanay di man. Ngan baha mga kawaray minagi ano. Ngan ato dito tatay daralot ang karabaw tuman. Malugsong tatay dito tubig na baha.
I itsa ito ni higot.
Ha? Echa?
Oo.
Tabok na hinay. O amo ito nanay. Amo ito mga kawaray sitwasyon dalan namon nga di ko makita ka mga kawaray.
Oh, bari.
Bari. Ngan sana gyap taga ninin aksyon nini ngan hidiri puro pangako la.
Pangako.
Pangako sa'yo! Balit mga kawaray amo latakkuan. Taga nini kay siring padiri la kami amot na agingan hi. Damot na agin din hi. Sana may da maghatagan ninin aksyon nini dinhi mga kawaray. Hiningan hi kay makaluluoy talaga mga umaragi dinhi labi na kon puno ini kung baha kay nawawara gud ini nadalan ini hiya na kuan latay. Nga di na kami mga kawaray matabok kita. Ikukan talat cellphone kay ba mahulog kita. Kay mahanlas. So tara mga kawaray. Anay la. Ah, na di mga kawaray nagkukuan kami tam service tikadto ha uma. Sareng pa diri ni Inwaw han kahadtuan pa mga kawaray tam service. Tuman. Man amo ito mga kawaray. Barsala iton. Di na kami mga kawaray. Di na ni darang karabaw. Tara. Nag-aandam hitatay hit kuan hiton kaliding. <laughs> Taya na!
Oo.
Tamin wow! Pit! <laughs> Si nanay.
Diri ka tanay.
Tara. Dire, kakaya mo na ito. Anay laban mga kawaray. Man. Amo na ini mga kawaray ang tinatawag na barsa. No, namo ko din in service. Pagdadarain mga humay, pagkakargan harayo, may karabaw. Takumangkon. Yan.
Aga kumangkon nga bulay og.
<laughs> Di ka gud tim umangkon.
Tem apo.
Yan. Nay, kato na. Nay, sakay.
Okay bang huto mo balik?
Ba, <laughs> hindi na mabalikad.
Adto kang kabalikan. Kuha na ito.
Ah, sige. Dito na ak masakay igbaw. Sa mo ni tira service permanente.
Ate pa timing driver.
Ah. So, Alay, nay. Kapot, nay. Tay, dito nak masakay kay ba? Hala, maara man niya dalan, tay. Hala, mabalikad. Ah, namay ito makaretera service. Tikad to oma. Hadi di kita mahag. Nay, hinay. Masakay na kita pa. Kuha na, nay.
Oh.
Pa-stop pa.
Nagtitil kuri.
Ah.
Hindi, ya.
Anay, masakay kami. Ah! An.
Di sakay.
Okay! <laughs> Mahulog pa kita.
Ilhabangin hakon nga nga.
An, madara, anay.
Ah, na ha.
Amoy ni mga kawaray una namon kuan. Mga kawaray, han barsa.
Sakay bunggoy.
Masakay ka!
Oh.
Masakay!
Iya ko. Ito na.
<laughs> Para ini nga to paligos.
Masaya ini.
<laughs> Mamasairos kami.
Multi ka bini.
<laughs> Okay. Ano ito?
Ano din?
Sige na. Pwede ka man amo.
<laughs> Imbo, imbubugatan na ada.
Awa.
Ito lo nga aw lima nga ni ka kuan ka butok nga.
Ah. Ana, may ni mga kawaray, siring pa.
Ano?
Amoy nin pa namon service.
Service uma.
<laughs> Ano na. Ngan ka nga ito mga kawaray, pira ka tuig na.
Ha?
Ili, batay pa, mga three years old, amoy nin last, oh, five years old, anak last trip na pakasakay. Ah.
Ito na
Ah, mga kawaray, tam jeep. <laughs> Aray ko na kami mga kawaray, may dana kami jeep.
Ito na daw na.
<laughs> Ay, in wow. <laughs>
Ten.
Agi na yun, manok. May ay na kami imwaw. Kaya na. Ah, tikadto kami uma.
Mamaseros ka tay karsada. Oo.
<laughs> Tay, ngat ano ini nag nawawarain mo gasolina tim service.
Sige na yun. Kay ka magkaringasan eh.
<laughs> Mari nga sa nag-uurog pok bagan iya pagbabate bagan papa-stop.
Kay.
Ah.
Wala,